Good morning, guys! It's me once again, Perla Flores. Ito po ang aking gagamitin ngayon. Luluto ko po. Gagawa po tayo ng laing. Ayan, para kay Inday. Galing po ito sa Pilipinas. Pinadala ng aking hubby. Ayan ang mga ano. Ayan. Pata ng baboy yung gagamitin ko, guys. Ayan ang aking gata. Ito ang una kong gata. Ito ang aking pangalawang gata. Ayan, nawa maging yummy ang luto kong laing kasi ngayon lang po ako magluluto. Ayan, nakatago pa ang aking alamang. Yung binili ko na dito sa Hong Kong. Kasi wala akong fresh na alamang. Hindi ako nakapagpadala. Ayan, luto natin to, guys. Maya-maya. Prepare ko lang itong mga ingredients ko. See you! Hello guys! Tayo na po'y magluto ng ulam natin. Painitin na natin ang ating silin. At tayo gagawa ng masarap na laing, guys. Ngayon ko lang susubukan to, guys. At hindi na ako maggigisa. Kasi nagpaturo ako sa kapangpangan kong asawa. Iba kasi ang luto nila. Luto rin ng mga Bicolano. Ngayon ko lang ito gagawin, guys, ha. Ganyan. Ito. O yan. Tignan nyo na lang. Kaso na ano ko. Namaliitan ko yung mga ano ko. Yan. Wala nga yung mantika, guys. Painit lang natin sila bago natin ilalagay yung aking karne.
Kasi asawa ko kasi ang nagluluto sa akin nung nagbakasyon ako nito guys. Marami kasi kaming gabi sa bakuran. So, paluto ako sa kanya. One fourth lang kasi daw itong karne ko. Ako lang naman kasi ang kakain guys. Hindi naman ako ito gusto ng aking mga amo. Iba-ibang klase ng luto nito pala guys. Siyempre, asawa ko Kapampangan. Ni Kenny, mga tamo, adi. <laughs> Diba guys? First time ko talaga magluto nito. Tapos lagay ko na daw itong dahon. Dahon ng gabi. Ayan. Siya pang gumawa nito guys. Pinadala lang sa akin. Tapos lagyan daw natin ng bagoong. Dapat daw fresh na bagoong sabi niya. So wala akong ganun. Hindi rin siya nagpadala. Kasi nga, yung pinagpadala nga niya, baka marami ng bitbit. Ayan. Tapos lagay natin ang unang, ang pangalawang gata. Matagal kasi itong maluto guys. Kaya kailangan pressure cooker ko na. Tapos dagdagan natin siya ng tubig kasi kulang yun.
Kailangan alagaan pala to. Hirap din pala magluto nito. Para hindi daw masunog. At hindi ko pa ito titikman kasi siyempre matabang pa to guys. Mamaya natin ano, para maluto itong baboy. Kasi pata yan guys. Manok sana kaso mas masarap baboy na lang. Dagdagan natin ng tubig. Mamaya ano, kailangan. So ayan, paano natin ang apoy ngayon guys. Tapos tatakpan ko na. First time ni Inday. So tignan natin kung gaano kasarap pagluluto ko. Basta may pagmamahal. Sasarap ito guys. Takpan ko ah. Takpan na natin. Ayan oh. Tignan natin after. Pero hindi ko i-close tong aking ano kasi pag binaba ko yan ano, hindi ko maano kaagad-agad. Ayan, see you later guys.
Tanggalan muna natin siya ng ano, tubig bago natin siya ilagay yung first gata. Hirap din pala itong magluto nito guys, itong laing. Kaya pala nung pinapanood ko asawa ko nagluluto ng bakasyon ko, tagal. Aabutin ka ng siyam-siyam. Lagyan ko na siya ng asin para ano, pink salt. Ayan na po. Tikman na po natin. Nagmamantika na siya. Sarap ng laing. First time.
Perfect ang lasa guys. Suwabe. Paparami ako nito ng kanin. Imbis na isang tasa na lang ngayon. Dalawang tasa. Ayan guys, nakaluto na ako ng laing. Praise God. Sarap naman siya. Kain na tayo guys.